So ayun po mga kababayan, kumusta po kayo? Good morning, good evening, good afternoon. Ito na po mga kababayan, ulit na naman. Kampo po ni Mama Leni Robredo ay actually, correct me if I'm wrong kung kasali pa po ba si Attorney Barry Gutierrez bilang member ng uh, tawag dito, uh, office ni Mama Leni Robredo ha. Pero para sa akin kasi, si Attorney Barry Gutierrez kasi mga kababayan ay dati po itong spokesperson ni Vice President Leni Robredo mga kababayan, na kung saan po ay uh, tawag dito, uh, wait lang. So yun po mga kababayan, nagbigay po ng reaksyon si Attorney Barry Gutierrez patungkol nga dito sa uh, trip ni Sara mga kababayan. Actually, nagbigay na din po ng komento ang Palasyo, ang House of Representative dito patungkol nga sa pag-iikot ni Sara sa buong uh, mundo, no, patungkol dito na galing Qatar, Dahig, tapos pupuntang Australia, tapos kung saan-saan pa siya iikot. Actually, apat na bansa, uh, Qatar, Malaysia, Dahig, Australia. Hindi, hindi, hindi. Qatar, Dahig, Malaysia, Australia. Ngayon, so apat po itong bansa na kanyang iniikutan. Kaya nga nagbigay ng komento at uh, buwelta mga kababayan itong si Attorney Barry Gutierrez na dating spokesperson ni Vice President Leni Robredo. So yun nga mga kababayan, nagbigay ng komento itong si Barry Gutierrez, no, na dating spokesperson ng Vice President Leni Robredo sa ginagawa ni Sara Duterte. So sabi nga dito ni Barry Gutierrez, sarap talaga ng madaming free time, no? Oh, so ano nga ba itong reaksyon niya? So dito mga kababayan, nakasaad po sa People's Tonight Radio uh, post na sana all may free time. So speaking mga kababayan, ito po kasi yan. Uh, meron akong ipapakita sa inyo mga kababayan ha. Ito po kasi yung dahilan niya na nakapagbigay komento itong si Attorney Barry Gutierrez patungkol kasi dito sa tanong ng media ng House, uh, actually natanong na din po.
Wood seems too expensive, but is really worth the price. It's a good mattress. My first big purchase since I bought a for my B P I credit.
Ah, ito po.
Humingi lang po kami ng reaction din sa Palasyo kasi sabi ng O V P, Vice President Sara Duterte is currently on a personal trip to Australia to attend the Free Duterte Now rally scheduled for June twenty-two in Melbourne.
Hmm.
Hindi lang po ito yung unang beses na bumiyahe ang uh, Vice Presidente to meet with O F Ws. Bago po nito, pumunta siya sa Qatar, pumunta siya sa Kuala Lumpur. Uh, does the palace see this as uh, something to be uh, concerned about? Kasi, uh, or does the palace see a strategy for the V P to get the sympathy and support of the O F Ws by going to different countries po?
Hmm. So lumalabas po na personal trip ulit. Sa aking pagkakaalam, nag-celebrate siya ng kanyang kaarawan sa Netherlands. That's mga May twenty-nine, twenty, thirty, thirty-one. At uh, meron pa palang Qatar.
At merong Kuala Lumpur, at ngayon Australia. So, apat na bansa in just less than a month. So, kung doon po abala ang ating Vice Presidente sa mga personal trips niya or personal trips with her family, choice po ng Vice Presidente yon. Sabi nga natin, pampersonal o pambayan? That is the question. So wala po tayong uh, masasabi kung ano man po ang ginagawa niya ngayon bilang Vice Presidente. Uh, ito po ang nakikita ng taong bayan sa kanyang uh, ginagawa bilang isang halal na leader ng bansa.
Oh, so yun po ha mga kababayan. Yun po ang sagot ng palasyo. Na nireaksyonan nga din po dito ni Attorney Barry Gutierrez, sarap talaga, madaming free time, no? <laughs> Di ba? At bukod nga doon po, mga kababayan, bukod nga doon sa sagot ng palasyo dito sa uh, ikot-ikot ni Sara sa iba't ibang bansa para sa rally daw itong pupuntahan niya sa Australia, uh, ito nga, pinuna siya ni Attorney Barry Gutierrez na sarap talaga ng madaming free time, no? Oh, so sumagot din dito at nagbigay din ng komento ang Congress, no, sa pamamagitan ni Spokes uh, Princess Abante. So, ito po, pakinggan po natin. Ha. May ads lang po. Hmm. Wait lang po ha, may ads lang po. Pakinggan po natin yung reaksyon ng uh, Congress dito, no? Kasi kahit sino naman makakapag-react po talaga. Ito po oh.
Magandang hapon po, Attorney. Um, your reaction lang po kasi bumiyahe po si Vice President Sara Duterte papuntang Australia at kabilang daw po sa itinerary niya, sasama siya or makikilahok siya dun sa ah, rally, ah, Free Duterte Now. So ano pong reaction dito ng House? Thank you po.
Sara all. Pero ang alam niyo, ang hindi ko alam.
Sabi niya Sara all, di ba? Sara all ang sagot, no, ni Princess Abante. So ito pa, continue.
Or makikilahok siya dun sa ah, rally, ah, Free Duterte Now. So ano pong reaction dito ng House? Thank you po.
Sara all. Pero ang alam niyo, ang hindi ko alam kung if that is an official travel or if it's a personal travel, but uh, lagit-lagi bilang halal na opisyal na bayan ng bayan, um, yung oras mo na ginugugol um, sa loob at labas ng ating bansa, at ito man ay pang-personal o opisyal, uh, dapat para sa taong bayan, hindi sa personal na interes. Para hindi nasasayang ang tiwala, ang pondo, at um, at binigay na mandato ng Pilipino sa atin.
So yun po, mga kababayan, ang sagot ni Attorney Princess Abante na spokesman or spokesperson ng Congress. So nakinig, narinig nyo naman po na pareho, walang pinagkaiba sa sagot ng Palasyo at sagot ng House of Representatives na sana uh, wag wag abusaduhin, yeah? Wag abusaduhin yung posisyon at wag sayangin ang pondo at tiwala ng taong binigay sa'yo. No? So, wala namang problema kung mag-travel ka kung saan-saan, basta para ito sa taong bayan. Eh, sabi nga ni Attorney Usec Claire Castro ng Palasyo ng Malacanang, ay yan po kasi ang nakikita ng tao, yan din po ang nakagisnan ng Pilipino. So, nakikita, hindi po na kailangan mag-research, hindi po natin kailangan na maghanap pa ng uh, kung ano-anong uh, uh, website para tignan natin kung totoo bang gala ng gala si Sara. Eh, kikita naman po natin, hindi po tayo nakapikit, hindi po tayo naka uh, bungol, yeah? Hindi naman po tayo tanga na hindi natin makikita at hindi natin nararamdaman kung ano yung araw-araw na ginagawa niya sa bilang Vice President ng ating bansa. Di ba, mga kababayan? So, yun. Yun lamang po yung aking reaksyon, no? Mismong si Attorney Barry Gutierrez na dating spokesperson ni Mama Leni Robredo na napuna din at nabueltahan din itong si Sara na sarap talaga ng madaming free time, no? Actually, mga kababayan, para sa akin na dapat magkaroon din po kasi tayo ng delikadesa, magkaroon tayo ng hiya. Kasi ito, ito yung ginagawa natin ngayon na pagko-content at magbibigay ng opinion, magbibigay ng reaksyon. Hindi po ito paninira. Kasi meron nga tayong kasabihan eh, walang masisira kung walang nagpapasira. Walang machichismis kung walang nagpapachismis. Hindi ka machichismis kung hindi mo ginawang machichismis ka. Hindi ka masisira kung hindi mo ginawang masisira ka. Di ba? At meron pa tayong kasabihan, hindi po problema ang gumawa ng tao. Tao po ang gumagawa ng problema. So ngayon kung napuna ka at problema mo yan, resolve, resolbuhin mo yan. Di ba? Oh, i-resolve mo yan. No? Kung napuna ka ng tao, dapat iwasan mo. No? Kung napuna ka ng tao at nakita nilang mali, dapat gawin mo na mali ito. Iwasto mo. Yeah? Hindi yung napuna ka ng tao, nakita ka ng lakwatsa dito, lakwatsa doon. Mas lalong kakapal ang mukha mo at paninindigan mo pa yung magiging lakwatsero ka. Di ba? Pangit yan. Mali yan. So, hindi dapat ganun. Oh. So, yun lang ha, mga kababayan, ang aking uh, nakita at update ngayon patungkol kay Attorney Barry Gutierrez laban kay Sara Duterte na napuna nga niya ito yung uh, pagiging uh, travel trip around the world na mas marami pa daw itong time sa paggagala or pag-iikot kaysa sa pagserbisyo sa taong bayan dito sa Pilipinas. So yun lang, maraming salamat and see you next vlog. God bless. Thank you.